What's up mga kabuaya? Nandito na naman kami sa dampa ni Kabuaya Boning. Andito si Kabuaya Bekbek. Kompleto na naman po kami. Yung isa po namin si Kabuaya Hapon ay nasa labas siya. May kausap na naman. Ayan, kasama ko na naman si Utol. So, yan. Bagong gupit tayo ngayon. Uh, shout out nga pala kay Ricardo Logroño. Naggupit na nga ang buhok ngayon. Medyo hindi ko maintindihan kung ayos ba.
Hindi pa.
So, ngayong araw na to, uh, mag, ano tayo, trap ng labuyo. Magagawa tayo mamaya. Kaso ngayon, umuulan. Yan, kaya hindi pa ako makalabas.
Hindi siya po.
Yan po, hindi umuulan.
Baka makita ko labuyo.
Yan po si Kabuaya Hapon. Ay katawagan. Busy busy na naman.
Secret. Secret.
Secret daw po. So ito ngayon, ah, ito, wala pa si Kabuaya Boning, ah, paakyat pa lang siya. Naiwan. Busy pa daw siya. Uh, huwag niyo nga pala kakalimutan mag-subscribe and click the button bell dyan sa ta taas na yan. Makikita naman ninyo sa T V screen. Oh, so mamaya po, babalik po tayo.
Ewan.
Ayan mga kabuaya, gagawa tayo ng pansilo sa labuyo. Wild chicken.
Nakakatamad.
Ito lang yan, no? Medyo bubuwal nyo kasi medyo mulmol.
Wala kang nakita sa malapit. Na, yung, ano, ang kolang paling. Nakakatamad, pare. Hindi naman. Ayaw mo. Hi. Hi, hello.
Yan mga kabuaya, nagpaplano sila kumuha ng ano, kalungkaling.
Kaong! Kaong, kalong kaling.
Gagawin para para siyang ano, para siyang nata. Uh, pag sila nakakuha, papakita namin sa inyo kung paano ginagawa. Ano, mga busy, nakaupo lang sila, sarap ng buhay.
Namamahingat, pagod na!
Oh my God!
<laughs> So yan mga kabuhaya. Pupunta na kami sa paggagawa namin ng silo. Hanap kami doon. Yan, ang aming tricycle. Ito naman. Iinom siya ng painom. Yan, kabuhaya Bikbek.
Ano po? Ang aking kabayo. Kabayo ng nanadyak. Oo, oh, nakain ulit.
So yan. Yung kabuhaya J R kasama ko. Kasama ko pagsisilo. So,
Dapat natin sana, laban ka din dito.
yan mga kabuhaya. Ito niya naman. Ayun naman eh. Mangunguha siya ng papaya. Kabuhaya Bikbek. Yan.
Manguha ko ng papaya at ng para may pang...
Gahanap kami ng pagsisiluan namin. Yan. Lalakad kami. Nakita niyo, gaano kagubat yan. Yan mga kabuhaya. Kita naman ninyo. Yung papaya oh. Hmm. Nangunguha siya niyan. Kami naman ay pupunta dito.
Yan, yan.
So, medyo ata malalim. So, yan. Inyo. Yun, doon kami magsisilo sa sabon yan. Gubat siya eh. Yan, kita niyo yan. Yun, may naririnig kaming tumilaok. Tayo maglalagay. Yan mga kabuhaya. Dito tayo magsisilo. Silo na tayo. Yan mga kabuhaya. Lalagay tayo ulit dito. Parting to. Ito na, ito ang gagawin natin pampitik.
So, yan. Yun naman. Um, sisilo pa tayo doon sa banda ron. Para madami tayo para sigurado makahuli.
Mga kabuaya. Damo kasi parang hindi siya mapansin ng labuyo. May trap. Kasi pag hindi siya takloban, di yan tutungtong ng labuyo. Yung mga ano yan, lagyan nyo din mga dahon-dahon. Hindi niya mapansin. Ganyan lang yan. So, yan mga kabuaya. Ito nyo naman kung paano. Medyo may harang-harang siya na konti. Yan.
So yan mga kabaya. Nakapagod. Medyo layo-layo pa kami.
Kabuaya, pupunta na kami sa aming silo o trap. Kung may huli. Nakakamdalaw lang ni Utol. Yun naman. Malapit tayo guys.
Ginagawa mo.
<laughs> Kita naman ninyo. <laughs> Yan. Humiga na. Yan guys, nandito na tayo. Tingnan lang natin. So yan guys, wala. Wala nahuli. Tingnan naman, oh. Malas yata tayo guys ngayon. Tingnan natin pa yung tatlo. Ay guys, may nahuli siya kaso bakit kahoy?
Gago!
Wild manok, hindi wild kahoy. Malas. Ay, ito guys. Wala yung isa. Wala din. Hindi naman, wala. Yun guys, meron itong isa. At yan ba tayo? Tingnan nyo. Yun guys, oh. At yan ba?
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas.
Grabe. Pero, baka mo. Guys, nakachamba tayo. Huli.
Wow naman! Wow! Wow!
May swerte tayo ngayon. Puputulin ko na yung tali. Oh guys, tingnan nyo naman. Labuyong labuyo siya. Ang haba ng tahid niya. Tingnan nyo naman ha. Nakachamba tayo mga kaibigan.
Ito nyo naman guys. Baka makawala pa. Ayos! Nakachamba tayo. Pero guys, hindi na natin to papatayin. Alagaan natin to. Gawin natin siyang ano, pangati. Para susunod, kahit hindi magsilo, yun na lang gagamitin natin. So yan. Tayong pagbabalik. Mga kabuhaya, siguradong matutuwa sila kabuhaya dito. Eh, talagang mahirap makahuli nito. Nakachamba lang tayo. Oo, nakachamba! Kita nyo, sabi nyo, hindi makakahuli. Nakahuli!
Wala na, finish na.
Oh! Tingnan naman, ang taba! Tingnan mo, ang taba! Ah! Ang taba!
Di totoo yan.
Nakachamba! Ah! Ano masasabi mo, kabayan Bikbik? Sabi hindi makakahuli?
Magaling!
So weird.
Yan po yung amin nahuli.
Pwede ng karnehin.
Ah, hindi natin kakarnin yan. Aalagaan natin yan. Papangati natin yan.
Hindi pwede, may sipon.
<laughs>
Wala! Oh.
So yan mga kabaya, ah, sana magustuhan niyo aming video. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Diyan lang sa T V screen niyo, makikita niyo yan. Pauwi na rin po kami. Ayan, si Kabaya Bikbik, kaway naman dyan.
Hello? Kakarga ko na po, mga tricycle.
Kabaya Bonnie, kaway naman dyan.
Ah, lulusong na kami. Wala na maiulam.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay?
Kabaya Bon!
Ayan, aking utol.
Baka makain ng...
Kita-kita ka din sa video, higa.
Baka makain ng daga, nga sa binalo.
So, ayan po. Thank you po. Uh, sana magustuhan nyo. So, yan mga kabaya. Pababa na kami. Dala ko yung aking nahuli. Nakachamba tayo. Ayan, sana po i-supportan nyo lahat ng aming mga video na gagawin. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share. Po. Baba na po kami.